Isa sa mga malaking problema ng mga boksingerong may pambihirang skills ay ang politika sa mundo ng boxing. Kaya't hindi nila maipakita sa buong mundo ang kanilang full potential dahil kadalasan ay iniiwasan silang labanan. Tulad ng ating topic ngayong araw, mga amigos, mukhang masaklap na eksena na naman po ang kinakaharap ng IBF World Welterweight Champion na si Jaron Boots Ennis. May kartadang 31 wins, no losses, no draws with 28 knockouts. Maraming boksingero ang umiiwas kay Jaron Ennis dahil halos taglay nito ang lahat. Speed, power, defense, chin, at may pagka Terence Crawford din po, mga amigos, isang switch hitter. Kung si Jaron Boots Ennis lamang po ang papipiliin, si pound for pound king Terence Bud Crawford ng kanyang nais makalaban. Subalit makailang ulit na pong sinabi ni Terence Crawford sa mga panayam sa kanya na hindi siya interesadong labanan si Jaron Boots Ennis dahil mamimiligro nga po si Crawford sa lupit ni Ennis, tapos hindi ganun kalaki ang potential na kikitain ni Crawford. Sa madaling salita, high risk, low reward. At yan po ang isa sa mga napakalaking problema ng mga skilled fighter tulad ni Jaron Ennis, David Morrell Jr. at Janibek Alimkhanuly. Ilan lamang yan sa mga skilled fighter na hirap makakuha ng mga malalaking laban. At ngayon nga po, isang problema na naman na kinakaharap ni Jaron Boots Ennis. Kamakailan nga lamang po, mga amigos, nag-utos ang IBF na ikasa ang laban ni Jaron Boots Ennis kontra sa kanyang mandatory challenger, ang undefeated number 3 IBF contender na si Cody Crowley. May kartadang 22 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. Binigyan sila ng palugit hanggang March 1 na ikasa ang kanilang laban. Subalit lumipas na ang March 1, wala pa ring deal na nangyayari. Kaya naman humantong pa ang negosasyon sa tinatawag na purse bid, kung saan pwedeng maipagsubastahan ang mga registered promoters upang makuha ang laban na ito. Subalit lumipas na rin ang March 19 at wala pa ring balita sa Jaron Ennis versus Cody Crowley. Kung tutuusin, napakadali lang sanang ikasa ng laban na ito, mga amigos, sapagkat hawak naman po ng TGB Promotions itong si Cody Crowley. Kilalang kasangga ng PBC ang TGB. Habang kay Stephen Espinosa naman yata itong si Jaron Ennis, which is sanggang dikit din po ng PBC. Kaya dapat kasado na itong laban na ito. Kaya naman ang hinala ko dito, mga amigos, eh inatrasan na naman si Jaron Ennis ng kanyang mandatory. So malaking problema yon dahil inatrasan na nga po siya ng kampiyon na si Terence Crawford at mukhang inatrasan na rin siya ng kanyang mandatory challenger na si Cody Crowley. At yan nga po yung tinutukoy natin na malaking problema ng mga skilled fighter. Walang gustong lumaban sa kanila.